Wala po, kasi hindi naman po kami nag-aaway sa chat. Kasi nga, di ba, pag sa ano nga po, pagod nga po siya sa trabaho, ako'y naaway, gawa ng mainitin ng ulo.
Oo, okay. So, mu- mula ba noon, nung November, ah, na sinabi mo nung November, November, tama, huling nagpadala, no?
Opo, opo, November thirteen.
Ah, hindi na ba siya nagpadala simula noon? O kahit nag-text man lang ah, ng dahilan?
Yun na po yung last niya na padala. Tapos nung December nine, nagparamdam po siya. Sabi niya, December eight kasi doon sa kanila, December nine sa atin.
Mm.
Sabi niya, pagka bu- sure na bukas na magpapadala ko, pero hindi naman po.
Oo, ah, ah, kumbaga nung November, ah, yun yung last na padala niya, tapos December, nag-update siya, sinabi lang niya na hindi siya makakapagpadala.
Opo, na ma- sinabi niya na magpapadala, tapos wala nang update hanggang ngayon.
Ah, oo. Pero kumbaga nakikita mo ba sa Facebook niya na siya ay kumbaga okay naman doon? Wala ba siyang sakit habang nasa barko? Ano doon kalagayan niya doon sa tingin mo?
Wala po. Ano naman siya, okay naman siya kasi yung pag nag, nag-uusap kami ng mga kapatid niya, sinasabi, binabasa naman yung chat. Pero pag sa akin, hindi niya po binabasa kasi alam niya, nahihingi ako ng pambili ng gatas ng anak niya.
Ah, so malinaw na kumbaga pag ibang tao yung kausap, nagre-reply ang mister mo, ikaw ay iniiwasan.
Opo, opo, opo. Opo. Tapos yung nag-chat ako dun sa kasamahan niya na foreigner, binalak ako. Sabi ko kasi, ano, baka pwedeng kausapin ko yung ano ko, asawa ko sa kanya kasi nga, hindi nagre-reply sa akin. Pero nag- nag-open naman ng Viber at saka Messenger.
Mm. Ah, ma'am, ilang buwan na si mister sa barko o sa laot?
Ano po siya, umakyat po siya July twenty-two ulit po.
Ma- ang tagal na. Tapos ang huling padala ay November.
Opo.
Pero mula nung July,
Tapos ang huling padala niya is November two thousand twenty-two, um, November thirteen. Bali nung November eight is first birthday ng anak niya, hindi po siya nagpadala kahit piso. Tapos nung may sakit yung anak niya, November thirteen, nagpadala po siya, pero kailangan magmakaawa ka pa sa